Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong November twenty-four, twenty twenty-four. At sa mga subscribers natin, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating sumada o sa ating channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisahan po natin ang ating sumada. Umpisahan po natin. Dito po tayo sa November, yan ay eleven pa rin po tayo. twenty-four sa ating petsa, twenty-four din po sa ating taon. Ayan, November twenty-four, twenty twenty-four. Ayan, simplify lang po muna natin yung mga numero natin ito. one plus one is two, two plus four is six, at two plus four ulit is six. Ayan, add lang po natin. two plus six is eight, at six plus six is twelve. Ganun din po dito sa bandang baba. eight plus twelve is twenty. Yan po yung unang numero natin. Meron tayong twenty. At yung kapares niyang numero, ayan, dito pa rin po yan. Itong tatlong numero natin dito sa gitna, combine lang po natin sila. two plus six plus six is fourteen. Ito naman po ang ating kapares na numero, meron tayong fourteen. At meron namin po tayong kombinasyon dito, pwedeng pwede na po natin yung matayaan. fourteen twenty or twenty fourteen. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yan. At uh, two digits po yung mga numero natin. Ito pong fourteen at saka twenty. Kaya isisimplify din muna natin bago natin isumada. Itong sa fourteen, one plus four is five. At sa twenty, two plus zero is two. five at saka two, yan po ang ating isusumada. Yan, unahin natin ang five, kunin muna natin yung fourteen, sumada fourteen. one plus four is five. twenty-three, sumada twenty-three, two plus three is five. At thirty-two, sumada thirty-two, three plus two is five. At dito naman po sa two, kukunin muna natin itong twenty. Sumada twenty, two plus zero is two. Pwedeng pwede rin po dyan ang eleven, sumada eleven, one plus one is two. Pwede rin ang thirty-eight, sumada thirty-eight, three plus eight is eleven. At twenty-nine, sumada twenty-nine, two plus nine is eleven. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga numerong nakuha na pwede natin pagpilian sa atin pong sumada ngayon pong November twenty-four. Meron po tayong five, fourteen, twenty-three, thirty-two, two, twenty, eleven, thirty-eight, at twenty-nine. Ayan, rumble lang po natin yung mga numero natin ito. Pipili na po tayo dyan kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga kombinasyon po na po pwede po natin matayaan. Rumble lang po natin sila. At sa ating sample naman, kinuha naman natin dito yung thirty-eight, Ayan, thirty-eight at fourteen. thirty-eight, fourteen, eleven at thirty-two, eleven, thirty-two at five and twenty-nine. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin dito sa ating sumada ngayon pong November twenty-four. Ayan, meron po tayong thirty-eight fourteen, eleven thirty-two at five twenty-nine. Ayan, meron din po tayong tatlong sample dito. Kung nagustuhan niyo po itong mga kombinasyon natin, mga numero na nakuha natin dito, ay pwedeng pwede nyo rin pong matayan itong mga to. Pwede rin po kayong kumuha o magdagdag pa sa mga naka-encircle po natin mga numero dito sa taas. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong November twenty-four, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.